Isang 35 anyos na lalaki ang inaresto ng pinagsanib na operatiba ng kapulisan matapos na masangkot di umano sa isang krimen at matimbog sa bayan ng Carranglan nitong Lunes, March 4, 2024. Sa ulat ng pulisya, ganap na alas 12:30 ng hapon nang arestuhin ang umano'y sinasabing suspect sa Barangay FC Otic, Carranglan, Nueva Ecija. Kinilala ang suspect na si Eherson Jazmin E. Andrada, may asawa, magsasaka, residente ng Sitio Obito, Barangay Agustin, Carranglan, Nueva Ecija. Hindi naman nagawang manlaban ng suspect makaraang isilbi rito ang bitbit na warrant of arrest sa di umano'y kasong attempted homicide, may criminal case number 2969-2014-C na inisyu sa Regional Trial Court o ng RTC Branch 38, San Jose City, Nueva Ecija, pinetsahan noong February 26, 2024 para sa service of sentence nito. Pansamantala ang suspect ay nasa custodial facility ng Carranglan MPS. Mula sa Provincial Headquarters, Elsa Navallo nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.